Nakabili ako ng isang kilong talong sa halagang twenty pesos. Dahil nag-request sila na talong na naman daw ang ulamin namin, kapag sinabi nilang talong ang ulam, tortang talong agad ang nasa isip nila. Kaya ngayon, lulutuan ko sila ng ganitong ulam. Ganitong klaseng ulam naman ang bibidahin ko sa kanila. <laughs> Nakita ko lang ito sa isang sikat na vlogger at tamang-tama ay gusto nilang kumain ng talong. Una ay piprituhin ko muna ang mga talong. Gusto ko kasi yung mapula-pula na pagkaprito. Pagtapos na lahat, igigisa ko na yung bawang, isunod naman ng sibuyas. Pagkatapos, nilagyan ko na lang ng soy sauce at sukang puti. Nilagyan ko rin ng at konting asukal. Lagyan din ng oyster sauce. Gusto ko yung naghalo yung matamis at maalat. Di ko na talaga pinaluto pa para naman may konting sauce. Sumunod ay nilagay ko na yung piniritong talong ko kanina. Tapos ay halu-haluin mo na lang. At nilagyan ko rin ng konting dahon ng sibuyas. And then, nagustuhan nga nila. Kain po tayo! Salamat sa pakikinig! Gawin nyo din ito mga momshie.